Ayan ang sisimulan namin dito mga mister sa bandang bungad ano. Pinapahawi lang natin yung ano, yung sheet pile kasi natatakpan niya doon yung pinakakanto ng hukayin. Pop, pop. Ito lang yun. Yan, okay na siguro yan.
Abot pa eh. Ito kaya yaw.
Lakas itong one twenty P C ah. Pop. Okay na yan, Kas. Okay na yan. Dukot na yan, laglag na yan, ano niyan, kanto. Pwede na yan. Ayan kasi babao naman natin to eh. Ayan na, simula na, simula. Yung main line ng Nawasa, nasa ilalim niyan. Bali, broken muna yung ano niya dyan, ah, tatanggalin. Yung kalsada.
Takot pa doon? Okay, takot pa.
Pwede naman dyan dumaan sa gilid.
Di ba, ayaw di pa naalis sa okay eh. Parada eh.
Ayan mga mister, nagsimula na kami mag ano, magpahauling. Ayan na yung truck. Ayan. So mamaya mga mister, abangan nyo yung ano, yung susunod na na mga paghuhukay doon sa ano, ah, dulo. Pero ito ay upload muna natin to mga kamister, yung ano, yung vlog natin ngayon sa ano, sa umaga. Ayan. So see you sa next vlog natin mga kamister, no.